Bumagsak pa sa 3 piso ang kada kilo ng kamatis at tumbok sa Ambaguio, Nueva Vizcaya. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Sangguniang Bayan Member Ferdinand Balagsa ng Bayan ng Ambaguio, sinabi niya na talagang mababa na ngayon ang presyo ng kamatis at iba pang gulay sa kanilang bayan. Ang ibang magsasaka ay mas pinipili na lang na itapon ang kanilang produkto dahil hindi na nabebenta sa dami ng supply. Anya, nagkasabay-sabay ang pag-aani ng mga magsasaka kaya dagsaan ang supply sa Nueva Vizcaya Agricultural Terminal o NVAT. Hindi lamang anya sa kanilang bayan nanggagaling ang mga gulay dahil may mga nagmumula pa sa lalawigan ng Ifugao. Ayon kay SB Member Balagsa, kakabigay lamang ng pamahalaang lokal ang mga seedlings ng kamatis sa mga apektadong magsasaka sa mga nagdaang kalamidad at tiniyak din nito ang pagbibigay ng tulong sa mga magsasaka, lalo na ang mga nagtatanim ng kamatis at tumbok. Ilang beses na rin nilang naranasan ang ganitong sitwasyon na epekto ng sabay-sabay na pagtatanim ng mga magsasaka. Ayon kay SB Member Balagsa, magandang presyo na ang 20 pesos bawat kilo ng nasabing mga produkto upang maibalik lamang ang puhunan ng mga magsasaka.
Mababa talaga ang presyo ng ating kamatis. Hindi naman kamatis, mga ibang tanim like wombok, mababa talaga yung presyo. Ngayong update is 3 to 5 ata yung presyo ng kamatis at saka wombok ngayon.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Cauayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!